Ito po, ah, ito po, pasensya na po, hindi ko na po na ano. Ito po ako magluto ng ampalaya kaya hindi po mapait. Ah, unahin po natin ang mantika, tapos yung karne, ayan. Pag mapula na po ang karne, ilagay na natin ang bawang. Lagay na po natin ang bawang. Hindi ko kasi nakuha yung stand ko. Ay, bawang. Ayan. Ang bawang po, sinadya ko may balat-balat pa para malakas ang alam po. Kasi natin, opo. Ah. Yan po bawang na yan, itanim lang po ng asawa ko yan. Okay lang po kahit di na masyadong papulahin ng bawang, lagyan na po natin ang sibuyas. Ayan. Sibuyas. Madali ang pagluluto at nandito na po yung asawa ko. Ang aga niya po umuwi ngayon, ang aga po ng tanghalian niya, guys. Ayan po ang ating gisa ng ampalaya. Mura po kasi ang ampalaya kahapon at halo-halo po natin. Okay lang po yan kahit di naman masyadong maano ang sibuyas kasi habang hinahalo po siya, maluluto po siya. Yan. Tapos isunod na natin ang kamatis. Ayan. Yung kamatis po na yun ay binigay lang po sa akin. Ayan, diba? Pag nagbigay ka, may mag may, may bumabalik agad. Ayan. Pagkatapos, ayan. Pwede ko po natin ng kamatis. Lagay po natin ng asin. Ay, isang kutsaritang asin. Huwag naman masyadong asin. Asin. Mekos, mekos. Mekos, mekos. Po ang ating ginisang ampalaya na hindi mapait. Hindi po siya mapait kasi tulad po ng ano po sinabi ko, tinuro ko na po kung paano ang ampalaya para hindi mapait. Kailangan po talaga ay lamasin natin sa asin para po hindi siya mapait. Ayan, pagluto-luto na po ang ano, kamatis. Ayan. Lagyan po natin ng, lagyan na po natin ang ating nilamas na sa asin na ampalaya. Tarang! Pagkatapos, lagyan natin ng tubig. Tapos, tansyahin nyo naman po kasi hindi po masyado masarap. Mawawala po yung lasa ng ampalaya pag masyado maraming tubig. Ayan.
Pakuluan natin siya ng mga ten minutes. At ayan na po na guys. Buksan na na po. Buksan na po natin ang ating ang ating ampalayang hindi mapait. Yes po. Ayan, yes. Ayan na siya. Kumakain po na ng asawa kong hapon. Tikman po natin siya. Siyempre, meron tayong patis. Gamitin natin ay kutsara. Ayan. Sarap yan. Hindi po yung mapait. Tikman natin kung anong lasa nito. Mmm, ang sarap. Hindi po talaga ito mapait. Grabe. Lagyan po natin ng ano, konting ano. Parang sobrang piyati asin ko. <laughs> Mmm, sarap. Lagyan na po natin ng ating pampasarap. Vetsin. Konti lang po. Mm. At iwanan po ulit natin ng, ng mga, siguro mga five minutes na lang. Ayan. Okay.
Ang ating ampalayang hindi mapait. Yan. Kumakain po niya ng asawa kong hapon. Thank you for watching.